Hello mga papi, good morning sa inyong lahat. Balik, balik vlog ulit tayo. Kaya, kasi sobrang naging busy ako sa pagpapagawa ng uh, construction. So itong in-order ko, ano to, kakaiba to mga papi. Hindi naman totally kakaiba kasi healthy living na tayo. So nag-gym ako, nag-workout ako, halata ba? <laughs> So ito, bumili ko ng dumbbell. Ito. Yan. Kasi yung mga nauna kong mga vlog, ayun, yung mga kettle, kettlebell, kettlebell ba yun? Ayan, pakita mo. Ayan. So, bumili ko, ayan, yan yung mga una kong mga binili. Saka yung, ano tawag doon? Um, ano, yung mat. Ayan, yoga mat. So, ito mga papi, ito yung binili ko. Sa Shopee ulit, ayan. Ano to? Dumbbell. Hex, hexagon dumbell. Kasi, uh, gusto ko medyo kumpleto ko para pagka hindi ako nakakapag-gym. Ayan, ito siya, ten L B. Ayan siya mga papi, ten L B. So, mura ko lang naman nabili yan, nasa six hundred plus mga papi. Yan, ano ba katumbas ng ten L B? Ayan, siguro mga ano to. Uh, ayan, pero mabigat din. Parang magkaiba sila ng bigat. So, ayan mga papi. Bali, ito, ano na siya, rubber. Ayan, rubber na siya, tapos ang ganda ng handle. Ayan. ten L B, so okay siya, panalo siya sa akin. So, pang ano ko yan? Pang gym ko. Ayan. Diba? Pagka nandito lang ako sa bahay, ito yung gagamitin ko. Diba? Diba? O kaya pag ganyan, ginagawa ko. Ayan. So, ipopost ko mga papi. Okay to, panalo to mga papi. Good buy to. Ayan. Solid. Napaka-solid. Kagaya rin doon sa ginagamit ko kay Coach Da. So, ayan. Shoutout kay Coach Da sa akin trainer. So, siya yung nagte-train sa akin, nagko-conditioning para mas lalo akong lumakas, uh, mag-improve sa basketball. So, eto. Uh, pagka hindi ako nakakapunta sa gym kay Coach Da, so dito lang ako mag-workout. Kaya bumili ko ng pasarili ko. So, bibili ko nung mas mabigat pa. Ayan. So, yung link nito mga papi, para mabili nyo, ilalagay ko sa description box. O kaya sa comment section para isang click lang kayo, mapunta na kayo. Ayan, ten L B, mga ilang kilo, siguro mga tatlong kilo to mga papi. Ayan, tingnan nyo mabuti. Ganda. Diba? Saka mas improve na ngayon yung mga barbell kasi ano na siya, may mga goma na siya, hindi katulad nun, bakal na bakal. So ayan mga papi, bye-bye!